Yan, eto na, umpisa na tayo ng paggagayat. Mapapalaban na tayo sa gayatan.
Nakatay na ng umpisa yun eh.
Basta tayo tulong-tulong, mabilis tayong mayari sa paggagayat. Kailangan lang habang nagagayat may konting kulitan at kwentuhan para hindi tayo makaramdam ng pagod. At
Ay, sinakuha na ni Parnilon. Andiyan pa.
Yan, magluluto kami ngayon. Puro sibuyas ang aming lulutuin. No? Sa planggana ng sibuyas. Assistant. Tibay na assistant. Yung ano.
<laughs> Palad nakatusok ano.
Yan, naglalagdag pag kulang ang alat mamaya eh. Mahirap magbawas ng alat pag ano eh.
Oo. Hindi ko pala dinala yung iyong stand. Ano?
Sinisatit lang yan.
Buhay ninyo dyan sa
Lahat mo na yan, chef.
Oh!
<laughs>
Magalit sa atin ang ano yan.
Ituloy laway ko eh.
Hindi na.
Lahat na yan? Ah, 2,000 buo lang.
Laway ito. Ito, okay. Halo. Ah, para haras yung kamay mong yan. Para tayo naghalukay ka dyan ah.
Yung parte ni Kabayan, may
Halo.
Ha?
Yung isa.
Oh, madilim. Dapat mas maliwanag.
Sakit ng butas mo.
Kundi ba naman tanga ang manunood dari alam na gabi eh, dito sa madilim talaga.
Sakit pa sa mata. Antok.
Nakabaga naka, ano, sa mga bahay mo?